Today, magtatanim kami ng patatas dito sa garden. Yan, yan ang bus. That is the chef. That is the spicy chef. Lass euch nicht sagen, der chef hat gerade das Handy in der Hand. Before magtanim ng kartopel, mga kapips, gawin mo ng pinong-pino ay yung lupa. Gaya ng ginagawa ng darling ko. Yan. Making the air decline, klein. Small. Make it fine. Correct, Papa? Das yes

Da ist der zweite Bus. Sag er los, Bus. Ich bin der allerletzte Bus. Der große Bus muss die Kamera in die andere Richtung <laughs> haben mama. Und da ist der kleine Bus. Sag hallo, kleiner bus. Kleine bus. bus. Hallo, kleiner Bus. Hier, guck hier. Sag hallo, kleiner Bus. Hallo. yan mama magtatanim kami. Press up all. Gawan mo na ng linya para yung pagtatanim <laughs> ay straight. Yan, ganyan, no? okay, so? Yan, gawan mo na ng linya. At yung linya ang ipapalo natin sa so pagtatanim. Okay? Yan. Komm, das kann ich gleich mal. Opa ist mit 50 cm, was höchstens 30. Opa ist mit dem Fußschling auseinander. Ja, so. so. dann muss ich sagen, dass Opa die Butter habe. Wenn ich die Butter habe, dann muss ich die Butter haben. Was ist die Mischung, Papa? Was ist die Mischung? Ein Fuß. So. Kartoffeln rein. Da, ein Fuß. Zu also, ein Fuß auseinander. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 Kartoffeln. Eh, okay, bitte. So Geh mal Opa. weg, Maus. weg, Maus. Kann, so? Ma, is so. Utin-Utin sa taas, ha? Yung, my, utin, utin. An, Yan, any, yung any, may Utin-Utin. Uh, Yan. yung may talinis-talinis, yung, yung ilagay talinis, talinis, yun, sa ibabaw. Masa daan. Ayan. Ayan, masa daan. Ayan, wag iti kain. Ne, ne, loch. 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 Tapos, tabunan natin. Ayan, ayun is loch. Ayan, loch. Opa, sumakin. Yan ha. Tabunan na natin yung otin-otin dyan. Yan. Tapos dyan. Next. Yan, wala na yung otin-otin. Tapos dito. So. So. Oh, there's bomb. Is weg? Bom. So. hat. Rot. Red. Yan. So. Christian, komm das mal. bleib mal das jetzt. Ah. Christian. Wie groß war die? Drei groß oder zwei? Tapos, Janjo, Ja. auch in der Richtung bist, nicht da unten. Ja. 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 Ja.

Ada chicken lain. Ada ah, chicken lain. Ada lo chicken. Chicken. Hah? Yan yung aming chicken kumakain ng mga grass, yung damo-damo. Yan ang kanilang snacks. Snacks ng aming chicken. Maganda yan at, uh, pure uh, vegetarian yung chicken namin. At healthy dahil damo-damo. Kain sila. Yan. Tsaka doon yung aming alagang mga salampati. salampating mababa ang lipad. Hello. Halo, kalam patsa. Ya pas maaf, teneng uh -huh. tinggal. Uh -huh. Tagalo chicken? Tagalo. Ham um, ham um, ham um, ham. Um. Gaya lang mga pips, gaya lang nga ting buhay dito sa buhay probinsya. Sa Germany. <laughs> Pakain lang nang manok, nang grass, at magkanim nang patatas. Gaya lang. Tsaka yung mga bulaklak kami, papakita ko mamaya. Ang ganda-ganda ng aming bulaklak. Bulaklak! Yan, papakita ko sa inyo mga kapips ang aming garden na may mga blooming bulaklak. Bulaklak na magaganda, na kasing ganda ko. Yan. Tulips. Ang pangalan niyan Tulips. At ito, yung parang dilaw na dahon. Yan, meron pa. Magandang bulaklak. Kasing ganda ni Happy nung panahon na hindi pa uso ang tao doon maganda si Happy yan tingnan nyo ang gandang bulaklak bulaklak na maganda kasing ganda ng yung buhay yan ito yung garden namin guys medyo madami-dami yung trabaho pero enjoy naman, yan. Yan ang aming umbrella, dyan kami na kumakain, standby-standby lang. Yan, upo-upo kami dyan, higop-higop ng kape. Tapos yun, yung, yan yung inuman ng mga ibon, yung water. Yan, papakita ko sa inyo ah. Yung water. Yan, yan, dyan umiinom yung mga ibon. Minsan, lumalangoy yung ibon dyan, swimming Hinahugasan nila yung kanilang mga dumi-dumi. Yan, yan, yan yung mga roses. Sa ngayon, wala pa yung mga dahon at bulaklak kasi springtime pa. Pag summer, lalabas na yung mga bulaklak. Yung dapat lumabas, lalabas na tuwing summer. Yan. At yun, doon. Yan ang favorite place namin. Na dyan kami dumuduyan-duyan. Yan, yeah, isi. Yeah, yan. Yan yung aming duyan-duyan. Diyan kami nagduyan-duyan. Pag may time. ba diba? Maganda. Relax-relax lang ang buhay natin. Simple lang. Simplihan lang ang ating buhay. Relax-relax lang. Pag may time. Yan si Bana. Si Bana ay medyo busy pa. Hindi pa tapos na gano. Yan si Ugangan. Busy din. Paupo-upo lang si Ugangan na, <laughs> si Ugangan yung boss. sa pa. Hello. Sisto. Jan Jong, no. oh, en Papa, hoe heet deze baan, papa? Dit, is hij. nobelis. Nobelis? Nobelis Nobelis, en dat is Christian. Oké, Christian. Nee, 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 het is kapot gemaakt, anders papa, begint beginnen spuug te zeggen. Zeg hallo. Guck doch hier, bitte. Hallo. Hallo, ik ben Christian. Het is klaar. Het Zo, Si Christian ay tumutulong din. Tumutulong sa pagbungta. Hello mga kapipo. Hello mga kahapi. Dito tayo ngayon sa aming maiwagang payong. <laughs> Ito aming paboritong lugar. Kapag kami ay kumakain na tumigop ng kapi. Yan. Kapag, kami ay lalang, nagbabanding-banding. Ito ang aming place na kainan. Diyan kami umuupo. At yun ang aming mga tanim. Hmm? Dito din. Marami kaming tanim. Oh, meron kaming tanim na anong tawag dyan? Citrone. Yan. Kita nyo? Yan yung citrone o yan yung lemon namin dito. Malalaki. Citrone. Sa Ginerman pa citrone. ba diba? Maasim. Kasing asim ng aking kilikili minsan <laughs> pag pinagpawisan <laughs> pag pinapawisan ng maraming singot alam nyo na medyo maasim-asim yung amoy normal lang yan so yan mga kapipsa sayo mo na tayo sayo mo na tayo mga kapipsa tumatawa na yung aking bana <laughs> para na akong nasisiraan ang ulo <laughs> Yeah, meron kaming tanim na kamatis dito mga kapips. Papakita ko sa inyo. Yung kamatis na may maliit pa. Yan. Tatlong, ano? Yan ay kamatis. At ito naman, mga kapips. Yan yung aming binili na tawag dyan, yung kalatsutsi. Alam niyo ba yung kalatsutsi, yung sa Pilipinas na bulaklak, yung malaking kahoy na may iba't ibang kulay na bulaklak at mabango? Kalatsutsi, yung ginagawa namin takyan-takyan nung kami ay bata pa. Ngayon hindi na, matanda na eh. Yan yung kalatsutsi guys binilay ng asawa ko at tinanim namin dyan kasi gusto ng asawa ko na magkaroon kami ng kalatsutsi yung parang pinas lang ba sinsa na kayo guys ako ay nagsapaw-sapaw ng damit kasi malamig dito sa labas eh kaya sapaw-sapaw style yan hi mga ka-people yan ang ating buhay dito sa Germany kaunting relax-relax at kaunting trabaho-trabaho ha Bawal dito ang tamad. Bawal dito tamad tamal mga kapips. Dapat trabaho tayo, trabaho. Tulungan natin ang ating asawa. Tulungan natin ang ating pamilya. Huwag tayong katamad-tamad. Dahil pag tayo ay tamad-tamad, hindi tayo mabubuhay mga kapipol. Walang tao ang tutulong sa atin, kundi tayo-tayo lang, ang ating sarili lang ang makakatulong sa atin. Kaya, gobo -go, ah, lihok. aduna'y uh, ay nga, lihok. Tao, karong tabangan ka sa ginoo. Kung ka Nobody will help you, eh. Di ba, mga kapips? This is a true story. <laughs> true story related. Related to my true life. <laughs> Yan, mga kapips. Yan, pinapatuloy na na aking asawa yung pagtatanim. Kasi si Happy ay nandito, naparelax-relax lang. <laughs> Pa-blogging-blogging lang dito para may post sa YouTube. <laughs> Alam nyo na. At uh, ako nagpapasalamat sa inyo, mga kapatid, mga kapipol, mga ka-happy. Thank you for watching all my videos ha. Sa inyong pagsusubaybay, patuloy na pagsusubaybay sa aking video. Maraming maraming salamat talaga. Lalo na sa aking mga relatives dyan. Sa aking mga ka-Facebook friend. Maraming salamat sa inyong lahat. Sa inyong patuloy na pagmamahal at pagsusuporta kay Happy. At sa aking mga videos. Kahit na akong videos ay hindi kagandahan. Di bali na maganda naman si Happy. <laughs> Joke. Maraming salamat talaga sa inyong lahat. Ako'y taos puso from the bottom of my heart. Thank you, thank you very much. At sana kayo ay mag-subscribe, mag-like, at mag-comment. At pwede nyo rin yung share ang aking video sa mga taong gustong mag-exercise dyan. Gustong lumiit, yung balakang, yung puwit na lumaki, yan. Just follow my exercise, mga kapips. Okay? okay. Dahil dadaan ang aking ugangan, okay? Up with the scene, just just Max, good.